Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Uy, uy, sana all.
Yan eh.
Mm?
Ayaw ata magpalambing natin ah. Wala sa mood. Basta aming pera. Huh. Ala ka! Lagot. Walang nagawa.
Bisbok.
<laughs> Bisbok. Nagtalsikan. Nanginig sa gulat. Nabitawan pa yung phone niya.
Pa! Pa! Tibay mo ah. Biruin mo, tambay ka, tapos wala kang trabaho, pero pag magmamay day ka, tugtog, araw-araw sipag lang. Sipag lang, di ka ba nahihiya niyan?
Sigaw mo nga, lalaki ako.
Grabe naman yung bata.
Lalaki ako. Sigaw mo, lalaki ako in Chinese. In Chinese.
Chingkwela.
Chinese. Alam mo yan, mag-isip ka. Chinese. Yo, huwag ka tatawa. In Chinese, sigaw mo, lalaki ako.
Bing chili.
Yo.
Ba, seryoso?
Ikaw, in Chinese, lalaki ako. Lakasan mo.
Parang Japanese lang.
Saan galing yon? Chinese? Sure ka?
<laughs> Sure ka.
Nanay mo break sa record ni Ferdinand. Katong Philippine Lopers, tiara karon pa magsugod.
Karon pala magsugod.
<laughs> Tuyokon, tibuok kalibutan.
Ah, nagdala ng galon.
Padong sa Pluto. <laughs> Grabe na nag rice cooker.
May rice cooker pa.
Ay, tubig be.
Kaya sa po na isaksak na.
<laughs> Grabe ko.
The family is playing together in our house.
<sighs> Wala na, unsa na. Imagine na si Idol. Murag katribon na gid, di ba?
At
<laughs> Payagan nyo na kasi. Kawawa naman.
toy is up funny.
<laughs> Hmm. Ate, kamukha ni Rene J. <laughs> Daya naman nun.
Champurado.
Ay, sarap niyan.
Yan, champurado.
Porado. Kaya na maraming gatas.
Beb, palog ako, Beb. Hindi, gusto ko magsuka. Basta suka, masarap sa champurado yan at saka lagayan.
Suka. Champurado, may suka. Ah. Para mailagay niya lang pala yung phone. Kita niya na.
Para sa inyo. For you.
Oh, yun lang reaction niya eh. <laughs> Para sanay na. Kaya naman pala pinakuha Suka.
Kinukuha nga kitang suka eh. Tara na, kain na.
<laughs> Ah, oh, pares ka naman. Masarap yan. <laughs> Ala yung dapper na.
Nag-inom para mahubog, hmm?
Ah.
Nangita naman hinog noodles para mahuwasan. Pwede din na.
Bitaw, no? Naunsa.
Where do you from?
Where? Where? Huh?
Where do you from? Where do where do you from?
Wait lang, uy, natatawa.
Hey! Marunong pala.
Huh? Gagi.
Kala niya foreigner eh.
Wait lang, hindi ko,
Taga,
Nagtatagalog pala.
hindi ko napigilan yung tawa
Gagi, Tagalog ka pala.
<laughs> Nagpawisan si Kuya ng maraming singot.
Ikaw ah?
Wait, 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 wait.
Paki-repair. Aling sipin ako na. Dili na maon. Basic ra ni ma. Ani ra na oh. Ang ginawa mo sa switch. <clears throat> Bira. <laughs> Nanaunsa na na.
Madato ko diri aba, maulaag ka diri.
Da, kano sa pagkabadato.
Walang tiwala yung nanay niya sa kanya. Ilan pa daw siya yayaman.
Dadlo pa'y mag-TikTok ka niya.
Grabe ka naman, Nay. Mm. Uy! Naunsa!
Nanonood kayo pero ang daming tanong.
Kontrabida rin yan.
Hmm.
Ano yan, mag-asawa?
Magkaiba ng plano.
Ayan, sino yan? Eh, ba't
Put mo ah!
Tanong ng tanong eh.
Tatanong lang eh.
Pag ikaw, ganyan, binubwisit mo na ako. I P kita mo.
Yung isa't pangalawang tanong okay pa. Yung pangatlo hindi na.
No, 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 no.
Halataan na pala yan. Ano yan? Nangyari? Ah, ginawang lock. Paano pag nagmamadali? Sideline mo na si Spider-Man. <laughs>
Ah, babe, pakasal na tayo.
Sige.
Yes! Ayun eh.
Saan mo gusto? Sa pare o sa mayor?
Siyempre sa'yo. Parang tanga to. Nirereto pa ako sa iba.
Ano? Ituloy mo pang kasal? <laughs> Grabe, escalator naman yan. Parang naka-fast forward lang. Kawawa man yung motor niya. Wala ko. Pumikit talaga eh. Yung nagparis, nagparescue ka dahil naubusan ka ng gasolina. Pero
Ka talaga. Kalokohan mo.
baka yan lang yung pera niya talaga. At least, may nailagay kahit konti.